Iyon. So what's up mga idol? Meron na naman tayong delivery sa Amazon. Ito yung kakulangan ng ating mga na-order. <laughs> Ano to? Uh, hindi ko alam kung anong nandito kasi hindi ko pa na-unbox yung iba. So mamaya unbox natin yung mga uh, gamit natin ng mga na-order natin sa Amazon. Ayan, pasok na tayo sa loob. Unboxing time! What's up everyone? This is Sherwin from nineteen eighty-one. So today's video mag-unbox tayo. In order ako from La, uh, Lazada, <laughs> Amazon.
Gunggong!
So isa, uh, tingnan, tingnan, dalawa, tatlo.
Barinig kita sa mukha eh!
Ayan. Ito sa Temu ko to in order eh. Ano, Temu. Ayan. So meron tayo unbox na apat na package. So unahin na, na muna natin tong unahin na muna natin tong yung naka-brown na box. Yan. Baba natin konti camera. Yan. So tingnan natin kung ano laman nito. Kasi halo-halo na yung ano eh, in order ko. Yan. Hmm. Hindi ko na alam kung anong laman nito eh. Halo-halo na eh. Shout out ba kita, M? Shout out pala kay Elmaris na natutulog na. Elmaris. At kay More. More! Ah! Okay. Ano kaya laman to? Ito yata Edwin yung ano, kaldero, mga kaldero. Tutuan. Ah, ready na kami mag-camping. Camping-camping na yan, mga insan. Ay, hindi pala. Ah, ayan. Oh, ito yung pang... Uy, may wet wipe, may wet wipes pa. Oh, do not eat. Wet wipes. So, ito yung ano, portable inodoro. <laughs> Oh, ayan ah, may, eh, meron ka na, <laughs> meron ka ng portable inodoro. So, matulog ka na. May kasamang plastic. Yan, okay. Yan. <laughs> Ah, okay. Got you. Paano ba alam ng ilalim nito? So, ganda to ha. Merong bag. Yan, gawin natin bag. Merong ano to. Do not eat. Set. Uh, we are absorbing. Ah, ano to? Parang nga siyang wet tissue. Ayan, so. Ayan, ganyan siya, oh. Oh, okay. Hmm. Ano kaya ibabaw at ilalim? Ah, ha. Ayan, yan yata yan, oh. Tapos ito yung bilog. <laughs> Ito yung bilog. Ah, takip lang to. Ano kaya ito binubuo? Ganyan lang. <laughs> Yun, ganun lang siya. Para lang to sa ano, sa akin di pe pwede to, giba ito. Tapos may takip na pwede. Ayos, so meron tayong portable portable toilet. Ayan. Ayos na. Pwede for camping na. So nabili ko to sa ano, sa Amazon. Ayan. Alright, so dating gawi. Kung nagustuhan na aking video, mag-iwan po ng like. At kung meron po kayong comment or suggestion, comment lang po kayo sa baba. At kung hindi ko pa po kayo subscriber, subscribe na po kayo. Bye-bye!